Kaya niyo po humakbang dito sa hagdan? Hirap.
Mahina ka.
Bangon ka, ate.
Wait, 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 wait. Kalma. Hindi, kalma. Taga saan po kayo?
Caloocan. Sa sa Bocaue.
Bocaue, Bulacan.
Ah.
May dala po kayong sasakyan.
Wala. Commute lang kami.
Commute lang. Kaya, ma'am?
Ano?
O kailangan mo ng support?
Mamaya. Di, hindi nga mabigla eh. Ano,
Ah, sakit.
Saan masakit po?
yung kaya mo lang, yung kaya mo lang.
Paul! Paul nga, ate.
Ah.
Yung katulad kanina.
Oh, sandali. Sandali.
Tulungan mo si ate.
Wait lang. Masakit pa yung ano eh. Pigi.
Hindi yan ma, hindi yan ma, ano. Kahit tulungan.
Ibaba mo muna.
Baba mo yung paa mo, te. Baba mo.
Kailangan na makaano siya ng pwersa.
Oh. Oh, wait, wait. Ah,
Tulungan niyo na po.
Ah!
Baba mo, te.
Ah, dali. Ow!
Ano, ano?
Wah!
Tulungan kita.
Ah! Wala! Masakit!
Sakit talaga yan, ma'am.
Ah!
Dahan-dahan, ma'am.
Ah! Masakit!
Masakit talaga yan, ma'am, pag hindi nagalaw na agad.
Ah!
Tagilid kayo, ma'am. Tagilid, tagilid lang, tagilid.
Ah!
Hindi, hindi na siya makatayo.
Ah! Ah! Ow!
Tulungan, ma'am, ah.
Ah!
Parang dito, ano, ano.
Oh!
Mabigat pa naman.
Tara, ma'am.
Ay.
Tandaan lang po ha.
Kapit kayo sa amin, ma'am.
Nahirapan huminga.
Ilang taon na po siya?
Paul! Paul!
Oh!
Halika.
Teka, tinutulungan ko to!
Assist mo nga si madam, exercise sa leeg!
May ginagawa.
Tinutulungan ko to!
Hindi na nakatayo si ate. Yung sa kabila. Nahirapan na.
Tang ina, parang totoo ah.
Hindi pa nga nahihilot, ano na.
Bata.
Tara, te.
Namilipit, namilipit.
Magtayo.
Dito ka na lang ate. Eh, diyan ka na lang ate.
Ito ulo, madam. Kasama niyo po siya.
Ibang ano yan, ibang case.
Pwede.
Madam, narinig mo kanina yung
Ito ulo, ma'am.
Ah!
tinuturo ko dun sa bata.
Ma'am, tara po.
Ah!
Same position.
Oh, hindi na makahiga, baday.
Ay, sorry, ma'am. May foam kayo, ma'am. Higaan mo po. Tara, sir. Halika.
Dahan-dahan.
Sige.
I-ano mo, ma'am, yung ulo mo dito. Sakto mo. Sa kama. Pagka nakaano siya sa ganito. Hanggang dito lang.
Ah!
Tapos yung ulo mo kailangan naka. Sir Alan?
Relaxan mo na, madam.
Go.
Game. So, good mo... Ano na bang oras? Uh, so, good evening po sa lahat. So, yung customer natin is O F W. And correct me if I'm wrong na lang, mama, pag may mga mali ako nasabi. Marami nang humawak niyan. Ako lang talaga.
Mm, ikaw lang.
Pag sumasakit noon, anong ginagawa mo?
Wala, ay ano ko lang, yung hinihilot-hilot ko. Mm, ginaganon-ganon ko.
Ilang taon na yung pabalik-balik?
Kaya lang
Mga one year.
One year lang. Ito yung worst.
Mm.
So, nakita nyo naman kung anong itsura ni madam, kung paano bumangon, kala mo, uod,
Ang tagal niya, ang tagal niya kaya ito. Hindi mo kasi nakita eh.
bago makatayo.
Two minutes.
Na paano ka ba? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't nagaganyan ka?
Ay, naligo lang ako, biglang may, tumagilid lang ako para may gumanon.
Na naligo lang? Oh.
Paglabas ko, masakit na.
Oh, lesson learned.
Huwag maligo.
Ha? Huwag kayong maligo. Joke lang. So, anong taon yan? Yung unang sakit yan o yan yung malala? Naligo lang nung lumala?
Mm.
Ano mo siya, te?
Ah, uh, hindi ko rin kasi maano, madam eh.
Kapatid.
Kasi since may tama na, magkamali lang
Ano mo sa siya?
Magkadugo kaya?
talaga ng isang galaw,
Magkadugo.
Hmm.
ganun talaga mangyayari. So one year yung sakit, na- na-check na namin yan, medyo ano lang naman talaga, medyo mild lang talaga.
Medyo rare.
Ang problema ito, wala siyang check-up, so wala tayong ilalagay na, na pangalan ng sakit niya. So, ma madam, masakit na rin dito mo?
Sciatica, slip disc.
O dun lang sa likod?
Sabi po dyan. Dito.
Pigi.
Dito, abot na dito.
Sciatica yan.
Taas, teka lang. Taas mo ito, madam. Hindi, hindi, straight, straight, straight lang.
Nahula yun.
Sige, taas.
Taas mo daw.
Sige, paabot nga ng alcohol siya.
Mm, mm, putang ina sakit. Mm.
Ta.
Ano spray?
Lagyan mo na lang dahil sa ligo ko.
Ano spray?
Eh, ilagay na lang natin, ano, madam, nang dahil sa ligo, sumakit ang likod. Diba?
Ay, ewan ko kung anong ginawa niya, kung bakit nali <laughs> naligo lang. Paglabas ng banyo.
Sige na nga. Saan bansa ka, madam, galing, madam?
Malaysia.
Malaysia.
Malay mo, Malaysia.
Hmm, malay mo, hmm, yayain mo
Eh.
<laughs> Mali siya.
kami doon. <laughs> Ano tayo, madam? O, game, simulan na natin.
Mali. Ilan dollar doon, dollar doon.
Hindi ko alam pera doon. Anong pera doon, madam?
Ringgit.
Oh, ringgit. Tsuro.
Ano itsura mo? Pwede baka meron ka dyan.
Mamaya na, madam. Kunyari lang yan, mambuburaot lang yan. Okay, dito na tayo. Ayusin na natin si madam. So, walang check-up. Walang kahit na anong medical record na dala. Kahit sila, di nga nila alam kung anong, anong tawag sa sakit mo.
Parang naipitan lang.
Ay, alam ko na.
U T I.
Dahil sa ligo to galing, ang ipapangalan natin sa sakit niya, libag. Ha? Game, madam. Dapa.
Nalibag.
Hmm. Ano, ano, day?
Si John Paul, libag.
Hmm, pati pag-ikot, hirap. Sige, madam.
Bato dumudulas yung ano.
Tanggal po ng t-shirt, madam.
Ah, na naman ako.
Hmm?
May gamot pa siya dun.
Yung citizen ba?
Meron, katokin mo si boss. Madam, tanggal tayo nito, madam.
Yeah.
Kakatukaw, ano, wala kang sahod.
Tatanggalin?
Opo. Ayaw mo i-check natin hanggang batok mo.
Sa lamig siguro to.
Kung ayaw mo, ito lang i-check ko.
Sa lamig.
Hindi, hindi.
Andito ka na, sulitin mo na to.
Sa ulan to eh. Kasi pag nauulanan ako, nangangati ako eh.
Sa baha yan, no?
May allergy.
Sa ulan. Ano mo kasi, nakita mo ng baha, naliligo ka pa. <laughs>
Madumi yung baha.
Ayun, doon nga ako naliligo dati eh.
Ano yan, te?
Hindi, sa ano yan, sa is, ano yan, sa aso yan, pag dumidikit ka sa aso, diba?
Ay, oo, sa buhok ng aso.
Hindi halatang ano yan, aller- <laughs> allergic yun.
Sipin mo, ganyan mukha mo, tapos ang, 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 ang arte ng balat mo. <laughs> Wala si madam, ang sama ng ugali, oh!
Grabe ka naman. Sumabay na ako sa'yo.
Ay, madam, hawak po ng damit ng ate niyo.
Ate, oh.
Natawa ko sa'yo.
Wala si ate, ang sama ng ugali po, lo.
Si ate, maghihilot kami sa kapatid mo, te.
Hindi nasama ako sa sinabi mo.
Te, maghihilot kami sa kapatid mo, te. Alalahanin mo, kapatid mo hihilutin.
Joke lang, joke lang.
Walang joke-joke, nasabi mo na eh.
<laughs> Nasaktan ka na eh, no?
Nilalamig ako.
Saktan na ako eh.
Ginong.
Kahit wala kang sinabi, kahit tumawa ka lang.
Madam, masakit to.
Natawa lang ako sa sinabi niya.
Hindi.
Mm.
Paul, unahan mo, Paul. Tira. Simula dito, paano?
Ah, di na, di nauubos.
Bin! Pa-adjust ako. Bin, pahatak ako pataas. Paul, pababa ka, Paul.
Bili mo yung juice.
Di nauubos.
Ano yung juice ko kinukuha mo?
Paul, pababa ka, Paul. Ma'am, pataas na kamay, ma'am.
Makapal ang mukha mo.
Ha?
Yung juice ko.
Bakit? Nag-vape ka pa ba?
Hindi.
Sakit ba yung balikat mo? Hindi na.
Hindi ka mukha mo eh.
Ganun siya umuwi dito sa
Lalamig ako.
Ang damo din oh.
Pilipinas.
Damot mo ah. Ang dami mo ang tigyawat. Kadiri.
Ako po.
Saan?
Hindi kinakaya.
Pogi ba si Paul, te?
Sige.
Te.
Hmm.
Pogi si Paul.
Dito ka ulo.
Hindi naman.
Baka matawa yan.
Si ate, ang tagal sumagot yun.
Hindi makapag-concentrate.
Hindi, sanay na ako.
Paul, oh.
Ito? Si ano?
Apo.
Ah, ganun. Bin, hatakin mo dito, Bin,
Pogi ba si Paul?
Pogi naman siya ah.
pababa. Paul, pataas ka naman ng tira.
Pogi ka pala eh. Ang laki-laki ng tiyan yan eh.
Saan?
Mm, macho nga.
Tama, mawawala na.
Kapatid mo?
Hindi po.
Te, magkamabam yun.
Sa ilong.
Swerte naman niya kung maging kapatid niya ako.
Malapit na.
Pati sige yung ilong mo, Paul. Ang pangit.
Bin, ah, ikaw, Bin. Paul, pabaw lang, Bin.
Tangina, ang ganda ng ilong mo ah.
Ang pangit ano.
Sa ate, nakikita ako. Di naman na. Te, dito lang te ah.
Nanginginig kasi ako sa
Mababaw lang naman.
Makita din te.
lamig.
Lamig.
Matas kasi mo ate saglit.
Ganyan pala yan.
Te, mababaw lang tama nito. Bakit hindi... Kung may nag-attempt na ibalik, ba't hindi maayos? Nagdikit-dikit lang kasi, pero mababaw talaga as in. Shi, pasok, Shi.
Uy, lumalaki na. Madagdagan pa to.
Bakit meron pa?
Si ate kakaalis lang, tapos yung kanina.
Taga Malaysia to si ate, baka magbigay ito ng Malaysian dollar.
Ano Malaysia?
Yung Liza.
Taga Malaysia.
Malaysia.
Yung Liza nagbigay, tag-iisang tayo.
Sino Liza?
Soberano.
Si madam, yung tinuruan ko dito.
Malaysia.
Ayun may ano?
Sa leeg. Lagi naman yun,
Sa Malaysia, te?
Laundry?
tag-iisang daan lagi kami.
Kakauwi niya lang.
Si Madam to.
Ay, we.
Pasok.
Okay, naka-okay pa naman.
Ano?
Ganun ako, Shi.
Ma ano no, may restrict.
Ate, relax ka lang ate.
Relax lang, madam. Oh, masakit, masarap. Ha?
Alin na?
Asan na masakit? O, di ba? Pabebe lang.
Tang.
Spider-Man.
Ha? Spider-Man mo, Shi. Spider-Man mo.
Oo mga be.
Spider-Man mataba.
Kaso, pwede ba yun sa online?
Sige nga, sige
Gagambang bahay.
Pag, pagka pababae, okay lang eh, di ba?
nga, kung kaya.
Gagang, gagambang busog.
Pag babae.
<laughs>
<laughs> Wala pa naman sakit, madam.
Gagambang bahay.
Oh.
Si Ferd na bahala dyan, tataas na naman.
Ah, so dyan muna kayo. Ah, hindi pa to tapos.
May gagambang bahay ka kasi.
Bago ko to ipalak, uulitin ko po sa lahat, no advance payment. Ang checking in booking libre po yun. Pwedeng online, pwedeng personal.
Ganda ng cellphone mo.
Okay, so bago ko to ipalak, ipapaalala ko po ulit. No advance payment, ang checking in booking libre yun. Ha? Pwede tayo sa online, pwede rin tayo sa personal. Disadvantage ng personal, sa, ay ng uh, online, pag matigas kasi yung pilay tas hindi pa ready siyang ibalik, pinapauwi namin. Ha? Alam naman yan ng mga nagpunta na dito sa mga regular customer. So, sa, as of the moment, wala na tong sakit. Shi! Dito ka kasi bawal to sa online eh. Na ano tayo ng ano. Oh, babae sa babae naman. Shi, tuktukin mo tong part na to.
Patong isa lang.
Oo. Sige, lakasan mo. Ma'am, masakit, masarap.
Okay lang.
Wala lang. O yung kabila, Shi, baka na wrong send ka.
Ate, relax ka lang.
Tapos, hiramin ko nga muna yung kumot mo.
Ang dami ng tingting ko.
Kanina kasi pinapataas natin to si Madam eh, masakit eh.
Sampu na rin mahigit.
Na, naki, naalala mo kanina, Madam, yung pinapataas
Ay!
Ewan, dito yung
ko yung paa mo kanina?
Oo.
Makirot, no?
bukas na.
Ah, uh, Madam, tihaya po muna kay Madam.
Sa'yo ba bukas na?
Baka maano tayo, sabihin nila may nakabra sa page mo.
Hindi yung sinunod ko bukas.
Censored.
Ah! Makikita nila kasi sexian mo, Madam.
Tatlo yung sinunod ko bukas.
Walang ano.
Oh, Madam, pababa ng kamay.
Sampu total ng tatlo na.
Tapos pababa po ng kamay.
Sampu bukas na.
Ito yung masakit, no?
Oo.
Hmm, taas mo.
Yung okay.
Oh, sige, taas.
Kagabi na lang.
Taas. Ah, may masakit. Yung, yung bugbog.
Mm, bugbog.
May sakit kanina. Tala. O, ikaw na mamili. Anong ilalagay natin pangalan sa sakit mo?
Ewan ko.
Libag.
Nang dahil sa ligo.
Abangan. Diyan muna kayo.
Dahil sa
Pit na.
Oh, lock, pit na. Lock natin. Ah, uh, dyan, ano, sila na bahala. Ilalak na lang nila yan. Tira.
Napaka
Huwag masakit gagi.
Hinawakan nga lang siya ni John Paul.
Hindi ko kasi tinayo. Tangina, bukas pa ito makakatayo eh.
Magparay-aray na siya.
Wala na. Pwede ka manood.
Matanda na, iyak ako dun sa bata dati.
Sino po?
Yung bata ko kanina, nakaraan yung dito.
Ah.
Yung liyad.
Kabila.
Kabila mo.
Ah, pabebe lang yan.
Sige dito ma.
Kanina, sabi, sabi niya sa akin kanina, oh. Sabi ko, madam, pustahan tayo, madam. Pag hindi kita napalakad, ito, pinagpupustahan namin eh. Sabi niya, sige, sige. Sabi ko, ito na lang. Tumawa. <laughs>
Hinaka lang yan.
Ah!
Dapa ka, ate.
Wait lang.
Ma'am, pwede ka mag-video, ma'am.
Naihi na nga ako!
Pwede ka mag-video.
Sandali!
Okay, okay, okay. Wait lang ate.
Ano, madam? Ano yung sinisigaw mo, madam? Madam, ano yung sinisigaw mo, madam?
Naihi na ako.
Naiihi na daw siya.
<laughs> Lakasan mo, madam, para marinig nila. <laughs>
Si...
Oo, mamaya. Wait lang, wait lang.
Okay na. Okay lang yan.
Oo.
Hindi naman ano.
O, siya, ayusin mo yung brand, ma'am.
Matagilid.
Excuse mo muna, madam, ha? Wala na. So, pagpapahingay muna natin si madam. Tap tapos, after a few minutes, we will show you if... Tangina, nag-English na tayo.
<laughs> English na yun, ah.
Nag-English bigla eh, pagod na eh.
Pagod na.
Oo. Uh, after a few minutes, ipapakita namin kung kaya niya nang bumangon kasi hindi ko naman nakita kung paano bumangon pero nai-report sa amin na yung bangon daw nito eh...
Ang tagal.
Seryoso?
Mm.
Tagal. Tinawag pa namin si John Paul eh. Kung di siya pinilit ni John Paul bumangon, baka abutin kami ng thirty minutes dun bago siya nakatayo.
Oo. Hmm?
Di ba? Nasa two minutes mahigit yung video natin.
Ah, nakabra pa kasi si madam, pero kahit i-cobra post yan ngayon, wala na yan. So, dyan muna kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. So, pakita na natin kung ano yung mga nagawa natin. And doon ako na kayo, sabi nga nila, ano daw, patagalan daw tumayo doon kanina kung hindi pa tumulong si John Paul dito makakabangon. Game na, madam. Urong-urong ko dito, madam. Okay, madam. Ganito gagawin natin ha. Ganito talaga dapat yung normal na bangon para hindi ka madamage yung spine. Tagilid. Harap po kayo sa kapatid niyo.
Wala pa nga eh.
Wala pa nga. Gusto mo. Sige, upo.
Bumangon.
Matagilid ang bangon.
Baba mo yung paa mo, ate. Baba mo yung paa mo.
Ayan. O, sige, madam. Tayo. Huwag yuyuko ah. Diretso lang ng likod. O, diretso agad ng likod.
Kaya.
Diretso agad ng likod. O. Asan ang hirap ng bangon? Oh!
Wala na.
Madam, diretso ng likod.
Yuyo ko lang.
Diretso ng likod. Baka pa ko.
Walang aray na.
Ah.
Hmm.
Ano?
Walang aray.
Ano?
Okay, okay.
Teka lang, hindi pa yun okay.
Okay na.
Ang tanong kung makakalakad ba ng mabilis.
Ay.
Madam, mamaya na kasi kunyari nga nahihirapan ka pa eh.
Oh.
Ah!
Kasabot ko talaga yan, tsahin ko yan. Di ba, auntie?
Mm.
Oo, di ba? Madam, lakad muna tayo doon, madam.
Kasabwat.
Mm. Mm. Ano na?
Oo na, oo.
Mm. Pero bago natin yung palakarin na malayo, madam, sandal ka muna sa dingding, madam. Pagpahingin muna natin ng ten minutes, tas mamaya, papakita namin sa inyo kung makakalakad na na maayos. God bless po sa lahat. Wala kaming record ng tayo nito eh. Pero bago to hilutin, ini-interview ko to dun sa labas. Pagtatayo to, sabi niya kanina.
Uod. Oh, madam, ganito ka. Tayo. Kaya?
Masakit.
Sige, tayo. Hindi, madam. I-flat mo muna kasi yung paa mo. Pinipirsa mo kasi agad eh.
Di abot eh.
Ay, hindi niya ba abot? O, sige, madam, tayo. <laughs> Maliit pala siya. Sorry.
Masakit pa.
Hindi.
Masakit pa.
Masakit pa yung pinaghilutan.
Naghihilot dito.
Oo. So, kita niya yan? Madam, kaya mo maglakad ng hindi nakaganyan.
Saan dito?
Sa labas tayo. Check natin. Madam, pag hindi mo kaya dito ha, kasi bugbog pa yan. Yung lakad mo lang na normal ha. Halika, madam.
Hindi siya.
Bigla na Puro lang, madam. Halika, madam. Dahan-dahan lang muna. Huwag mong pipilitin na yung kaya mo lang. Ha? O, madam. Lakad tayo hanggang doon sa may kalahati ng kotse. Chi, sunod ka lang. Sunod, Chi. Sige, madam, lakad. Okay na. Ha? Takot. O, madam, balik. Siya yung sumisigaw kanina habang nagkakwentuhan tayo. O, dito na to. O, dahil walang pangalan sa sakit, o mamili ka na. Libag o ligo.
Hindi ko.
<laughs> Ligo ang ipa itatitle natin. Ayo, God bless po sa lahat. Team Tonyo para sa inyo.